Grabe, ito yung Villa Leila, Leilani, oh. I love Villa Leilani. Grabe, ito yung sunod na tourist spot dito. Ayan, oh. Kung makikita nyo, parang mala ano, mala Fantasy World. Dito pa lang sa Bukana, makikita mo to, oh. Yung angel na may panghataw, may pakpak. <laughs> Tapos sa loob, oh, ang ganda. Napakalapit lang, oh. Tapos may ano lang siya, Magallanes pa rin. Sakop pa rin ng Magallanes to. Ito. Ito yung next. Ito yung next tourist spot dito sa may Magallanes. Napakalapit. Alright, so continue na tayo. Ito, Villa Leilani. Uy, ang ganda, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga boss, oh. May angel pa rin. Muntik na maghubad. <laughs> Ayan. Alright, continue na tayo. Ang ganda. Welcome to Magallanes. Alright. Tapos, diretso tayo.